Sa ulo ng mga nagbabagang balita,
Sahod ay itaasan!
Mga guro nagprotesta para ipanawagang taasan ang kanilang sahod. Asahan natin yan, mga sir, susunod na. Ilang guro sa GenSan nakiisa sa panawagang itaas ang sahod ng mga guro at recruitment ng Philippines. Pansamantalang tumigil sa kanilang trabaho ang mahigit sa 100 guro ng Ireneo Santiago National High School para makiisa sa malawakang panawagan na taasan ang sahod ng mga guro. Nagpapatrol, Rean Acosta.
Nagsuot ng itim na armband ang halos 100 guro sa Ireneo Santiago National High School bilang pakikiisa sa National Day of Protest na ikinasa kanina sa iba't ibang panig ng bansa. Mangiyak-ngiyak rin si Ninita nang ibahagi kung gaano kahirap ang sitwasyon ng isang guro. 20 taon na siya bilang guro at tumatanggap siya ng 30,000 pesos na buwanang sweldo bilang master teacher. Pero dahil kakaltasan pa ito ng buwis at iba't iba pang utang sa bangko, nasa 3,000 pesos na lang ang kanyang naiuwi sa pamilya.
May pinapaaral ka pang anak sa kolehiyo. Ngayon kung magkakasakit pa ang teacher o kasama sa buhay, halimbawa kasama namin namatayan ng husband, ni pa doktor wala siyang pera.
Ayon naman sa Union President ng Metrians Public School Teachers Union, dapat na umanong ibigay ng pamahalaang Aquino ang hinihingi nilang aumento sa sahod.
O, dire na ko tunga, be. Para di matabunan.
Nakasaad raw kasi sa batas na kada 3 taon ay dapat na itaas ang kanilang sweldo. Sa ngayon, nasa 18,000 ang basic pay ng mga baguhang guro at isinusulong ng grupo na itaas ito sa 25,000 pesos kada buwan. Mula mahigit 9,000 pesos, nais rin nilang tumaas ng hanggang 15,000 pesos ang sahod ng mga kawani ng DepEd. Panawagan din nilang ibigay sa kanila ang sapat na signing bonus, hazard pay at service credits. Nais rin nilang kilalanin ng DepEd ang kanilang union na Metrians Public School Teachers para maproteksyonan ang kapakanan ng mga guro sa Region 12.
Ekonomiya ngayon na tumataas na ang mga bilihin. Pero hindi, kahit ni isa, mag-end na yung panunungkulan ni President PNoy, ngunit wala pang increase na nangyari sa kanyang administrasyon para sa kawani ng gobyerno. So parang unfair po, mami. Unfair po. Underpaid, overwork kami. Kung kami ay malate, deduction. Kung kami nag-overtime, walang plus sa sweldo. And that is the
Mahigpit ring tinututulan ng mga guro ang implementasyon ng K-12 program. Tinatayang mahigit 30,000 mga guro kasi ang mawawalan ng trabaho kapag naipatupad na ang programa sa 2016. Rean Acosta, ABS-CBN News.
At yan ang kabuuan ng mga balitang tampok sa ating mas malawak na pagpapatrol. Hanggang sa Lunes pong muli. Happy weekend, mga kapamilya!